Kita nyo niya nga mapakalinitan ko ako ganyan di Kiji putot na nila. Po, pormi, pormi nga ko tatay. Pormi nga uray lag naman ng lalaki. Dala di po na di puto na di bibi. Makit nag naglatak talaga. kape mga bibi pala ko na tumakot di kiji puto na. Bibi pa lang ka tutu. Tutu pa lang na Alam! You're having a baby boy. Paulit ulit pa kini doktor Sure doktor Ni paulit ko kanya na kasi kaslahan na convincing ni Jake Pagkita na guys, focus na di po to toy. Nibon, beta na. Pagkita pagkita tap. Atani oh, pagkita. Ikasi kasi magkano na? Ata ni guys. At oh, <laughs> di ba naglawag lalaki. <laughs> na lalaki? Ata na nga At, At dua. na nga so, dua. So, Ata tapos ada di na. Pototoy na. It's a boy. Yay, congrats. It's a boy. Ang oh, palan niyo. palan. Ni, Ang palan. <laughs>